Protektado po kami ng Kav LaOved. Kung respeto po ng Israel, ano po yung aming religion or yung aming lahi. Di sa Pilipinas, holidays din po namin dito sa Israel sa isang taon. Ng Good evening sa lahat! Kumusta po kayo? For today's video ay ang pag-uusapan natin ay aming human rights calculation galing sa Kav LaOved para sa aming mga OFW dito sa Israel. Ipapakita ko sa inyo. The calculations are for recuperation and vacation days or annual leave only. In addition, every workers is entitled each year to nine holidays or festivals according to his or her religion or nationality. So, nirerespeto po ng Israel kung ano po yung aming religion or kung ano po yung aming lahi. If the worker took more than a days, the extra days should be deducted from the total number of vacation days. Each holidays at least 24 hours a day. So, every week mayroon po kaming day off or holiday. So, kung magkano po yung rate ng, kung halimbawa mag-stay kami at hindi kami magdi-day off, ang rate po namin is 380 shekel. So, i-times natin yan ng 14 pesos. Kasi ang rate ng 1 shekel is 14 pesos. So, umabot po siya ng 5,320 pesos. Ang bayad lang po yan ng isang stay kung hindi po kami mag-day off, or yan po yung bayad ng isang holiday. Dahil entitled po kami na mayroon po kaming 9 days holidays, kung ano po yung holiday sa Pilipinas, holidays din po namin dito sa Israel. Kaya lang, pipili lang po kami doon dahil I think 16 na holidays lahat ang mayroon sa Pilipinas. Okay, so i-times natin ang 9 days holidays sa isang taon ng 14 pesos. So, aabot po siya ng 47,880 pesos. So, yan po yung makukuha namin kung halimbawa, hindi namin kukunin yung aming 9 days holidays sa isang taon. So, yan po yung nasa batas. So, napakaganda po ang mga patakaran na binibigay po sa aming mga caregiver dito sa Israel kasi talagang protektado po kami ng isang Tinatawag na Kav LaOved. Kung mayroon po kaming problema, kung hindi kami babayaran ng aming amo, mayroon pong magproprotekta sa aming mga OFW dito. So hindi po kami dapat mamomroblema kung sakali bigyan kami ng problema ng aming amo tungkol sa pagbabayad nila sa aming benefits kasi nandyan po ang Kav LaOved. Siya po yung nangangasiwa sa aming mga foreign workers dito sa Israel. At mayroon din po tayong non-government organization na pinamunuan ni Sir Winston Santos. Saludo po ako sa iyo, sir, dahil hindi po kayo nagdadalawang isip na tumulong sa mga kababayan mong Pilipino. Salamat, sir. God bless you. And ingat po tayong lahat dito sa Israel. Sana matapos na po ang gulo. Pray for Israel. Bye-bye. Ingat po kayo palagi.